Big award para sa ating OMG awardees. Isa lang, ladies and gentlemen, celebrating their 56 years together with Suki.
Narito ang bagong update ni Kim Chiu bago ang kanyang show. Nag-dance rehearsal muna ito sa backstage kasama ang kanyang mga backup dancers para sa Suki Day Events 2024.
Oh my God! Blessings in the house! Araw,
Gabi! Nasa isip ka.
Bagay na bagay kay Kim Chiu ang kanyang damit, ang estilo at ang kulay. Beauty in blue. Mas lalo siyang gumaganda at pumuputi. Nag-umpisa ng event para sa Suki Day 2024, panimula ng dance number with Kim Chiu and the backup dancers at World Trade Center. Tuwang-tuwa ang mga tao na nakapaligid at nakatingin kay Kim Chiu habang sumasayaw ito at kumakanta. Napakasipag naman itong si Kim, hindi biro ang kanyang ginagawa. Araw-araw kaharap ng maraming tao at binibigay ang kanyang energy sa pagsayaw at pagkanta para mapasaya lang ang mga tao. At ang sabi ng netizen, si Kim Chiu ay mabait, palatawa, palakaibigan. Kaya hangang-hanga ang mga tao sa kanyang ginagawa sa araw-araw para lang mapasaya ang madla. Ang comments ng netizens ng post ni Kim Chiu sa Instagram, napakaswerte daw si Paulo Avelino dahil na kay Kim Chiu na ang lahat.
Sa aking mga mata, Mr. Right ka ba? Mr. Right ka ba? Mr. Right ka ba?
Maraming salamat, Kim Chiu, sa iyong kakayanan at talento. Napasaya mo ang madlang people.
Was it too?